Hindi na lamang ako tutula kung ang ipatutula lamang ninyo sa akin ay tungkol sa pagsasalubong ng mga titi at puki o tungkol sa tamis ng unang pagdadaupang labi. Hindi lang yan ang katula-tula. Marami pa ang higit na katula-tula, lalo na sa mga panahong ito ng pamamayagpag ng mga kuto't lintang nagbabalatkayo bilang mararangal na tao. At ayaw kong itong aking panulat ay maging isang baril na walang bala. Kaya't hindi na lamang ako tutula kung ang ipatutula lamang ninyo sa akin ay tungkol sa pagsasalubong ng mga titi at puki o tungkol sa tamis ng unang pagdadaupang labi.